Kathryn Bernardo, nasa birthday nga ba ni Karla Estrada? Direk Cathy Molina, nagsalita na sa umano'y pag-unfollow niya kay Daniel Padilla. Nag-viral kamakailan maging si Direk Cathy Molina dahil sa mga screenshots na naglabasan ngayon online. Ayon kasi sa ilang netizens ay tila nag-unfollow na rin umano si Direk Cathy Molina kay Daniel Padilla. Ayon naman mismo kay Direk Cathy Molina sa kanyang official post, "Mga bakla, huwag niyo na po ako idamay dito. Wala talaga kayong makikitang Supremo D J sa followed ko. Kasi hindi ko naman siya fina-follow kahit noon pa." Dagdag pa ni Direk Cathy Molina, "Di ko alam totoong account niya kasi twenty nga lang ang fina-follow ko eh, noon pa, kaya huwag na po nating gawing issue. Wala naman akong alam, inang ko po." Matapos nito ay tila muling nabuhayan ang KathNiel fans dahil sa isa sa mga latest update ngayon ni Kathryn Bernardo ay pinusuan naman ito ni Daniel Padilla. Usap-usapan din ngayon sa social media ang isa sa mga official fan page ng KathNiel kung saan naka-follow din dito si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ayon sa fan page na may pangalang Got KathNiel, "We reach out to D J. We explained to him what's happening in social media. Inisa-isa namin yung accusations na binabato sa kanya. We also sent screenshots sa kanya ng mga accounts ng Twitter na nagpapakalat ng kung ano-ano calling him names right after he replied. Sinabi rin naming nasasaktan na tayo sa kung ano-anong nababasa natin at sinasabi kong willing makipagtulungan sa kanila ang KathNiels to fight against fake news peddlers. May iba pang reply si D J, but we do not want to disclose more now. Let's hope for the best. We will continue to reach out to him." Dagdag pa ng admin ng Got KathNiel, "Naniniwala kayo dun sa mga new accounts pero kami na followed at nakakausap ni na Daniel at Kat, sinasabihan nyo pa rin kaming legit ba? Ha ha ha." Dagdag pa ng admin, bakit daw putol yung screenshot? Kung may screen record daw tsaka na maniniwala. Biglang alam na nilang mag-fact check. Yung source nyo, new at troll accounts. Yung source namin, KathNiel. Ipinagdiinan ng Got KathNiel na maayos naman ang kanilang naging conversation with Daniel Padilla at talagang pinakita nila na nakafollow sa kanila si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Dahil dito sa screenshot na nanggaling sa fan page umano ng Got KathNiel, tila nabuhayan muli ang mga fans ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na maayos ang dalawa at walang dapat na ipag-alala.